Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, alert level sa Mount Kanlaon posibleng itaas dahil sa pag-angat ng seismic activity. Typhoon Kong-rey na nanalasa sa Taiwan. Listahan ng holiday sa twenty twenty-five inilabas na ng Malacanang.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Posibleng itaas ang alert level sa Kanlaon Volcano bunsod ng pagtaas ng seismic activity o paggalaw sa bulkan noong Huwebes. Ayon sa PHIVOLCS, may kabuuang sixty-four volcano tectonic earthquakes ang naitala sa Kanlaon. Mula twelve A M ng October thirty-one, naglalaro sa M L zero point nine hanggang M L two point nine ang lakas ng lindol na nag-produce ng dalawa hanggang walong kilometro ang lalim sa western flanks ng volcanic edifice at main portion ng bulkan. Tumaas din ang sulfur dioxide o S O two gas emission sa Kanlaon na ngayon ay umakyat sa seven thousand eighty-seven tons per day. Mas marami kumpara sa higit four thousand tons per day bago ang pagputok ng bulkan noong Hunyo. Kasalukuyang nakataas ang Alert Level two sa Bulkang Kanlaon, ngunit dahil sa ongoing developments ng seismic activity nito, maaaring itaas sa Alert Level three ang status ng bulkan. Sa oras na maabot ang Level three, ibig sabihin ay ang malapit na magma sa surface nito at posibleng magdulot ang mga aktibidad nito ng mapanganib na pagputok sa loob ng isang linggo. Maaari ring palawigin hanggang eight kilometers mula sa active crater ang danger zone ng bulkan. Pinaalalahanan ng ahensya ang publiko na maging handa at iwasan ang pagpasok sa four kilometer permanent danger zone ng bulkan. Naglandfall sa Taiwan ang Super Typhoon Kong-rey. Ayon sa Central Weather Administration, tumama sa kalupaan sa Chenggong Town ng Taitung County ang bagyo one forty P M ng October thirty-one. Umabot pa sa seven point two meters ang taas ng alon na dinulot ng bagyo sa isang sikat na surf spot sa East Coast ng bansa. Sa Hualien Country, isang tornado ang nabuo na posibleng dala ng malakas na hangin at pag-ulan ng Typhoon Kong-rey. Suspendido ang trabaho at pasok sa eskwelahan sa buong main island at iba pang maliliit na isla nito, habang kansilado ang mahigit five hundred international at domestic flights sa bansa. Patuloy itong nanalasa sa southern Taiwan at kasalukuyang patungo sa hilagang direksyon na tutumbukin ng China ngayong araw. Tinaguri ang isa sa pinakamalakas na bagyo na tumama sa Taiwan mula noong nineteen ninety-six. Una nang sinalanta ng Kong-rey ang mga probinsya sa hilagang bahagi ng Pilipinas, partikular na ang Batanes.
Inilabas na ng Malacanang ang listahan ng regular holidays at special non-working holidays para sa taong twenty twenty-five. Sa bisa ng Proclamation seven two seven, mananatili bilang regular holidays ang New Year's Day sa January one, twenty twenty-five, Miyerkules, Araw ng Kagitingan April nine, Miyerkules, gayon din ang paggunita sa mahal na araw sa April seventeen at eighteen. Papatak ng Huwebes ang Labor Day, May one. Huwebes din gugunitain ang Araw ng Kalayaan sa June twelve. Regular holiday para rin sa National Heroes Day na gugunitain sa huling Lunes ng Agosto o sa August twenty-five. Araw ng Linggo naman tumapat ang Bonifacio Day na gugunitain ng November thirty. Araw ng Huwebes naman ipagdiriwang ang Pasko, tatapat ng Martes ang Rizal Day sa December thirty. Special non-working days naman ang Ninoy Aquino Day sa August twenty-one, Huwebes, All Saints Day sa November one, Sabado, Feast of Immaculate Conception of Mary na tatama ng Lunes, December eight, gayon din ang huling araw ng taon sa December thirty-one, Miyerkules. Ilan sa additional special non-working na kabilang sa proklamasyon ang Chinese New Year na papatak ng January twenty-nine, Miyerkules, Black Saturday sa April nineteen, Christmas Eve December twenty-four, Miyerkules at All Saints Day Eve sa October thirty-one, Biyernes. Ininiklarang special non-working day naman ang EDSA People Power Revolution Anniversary sa February twenty-five, Tuesday. Samantala sa bisa ng proklamasyon number seven two nine, idiniklara rin bilang special non-working day ang July twenty-seven, twenty twenty-five sa buong Pilipinas bilang paggunita sa founding anniversary ng Iglesia ni Cristo. Para sa Kidlat News Updates, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.